Magandang hapon, mga followers ng Alyas Botog Channel. Ito pong muli si Alyas Botog nagpupugay sa inyo para ipakitang muli itong Coke madumi. Ito po ay request ng mga teacher National High School dito sa Turayong. Pero bago ang lahat, shout out muna sa magagandang guro ng National High School ng Turayong na sina Ma'am Sherilyn Ochoa, kay Ma'am Alma Velasco. Yan po yung mga teacher na tiyagang nagtuturo sa mga estudyante po dyan. Mabuhay po kayo, mga ma'am. Marami po kayong natutulungan ng mga estudyante. Sana po keep up the good work para sa mga estudyante nyo. Salamat po sa Diyos. Ito po yung maduming Coke na ginamitan na po namin ng flashlight para siguradong makikita nyo. Yan. Yan siya, dami oh. Hanggang doon sa puno, may lumalangoy. May lumalangoy na mga virus yata ito. Sabi ng mga nakakakita, virus yan. Ang kapal niya. Oh, yan po. Shout out sa mga taga Coca-Cola. Sana ayusin nyo to. Oh, madumi talaga. Hindi basta-basta dumi ito. Matagal na namin sinasabi sa inyo ito. Magwa 100 na kaming 100 days na nag-vlog na kami tungkol dito sa inyo. Pero bakit balewala sa po sa inyo? Eh, kalusugan ng sambayanan to, mga umiinom ng Coca-Cola. Dapat naman tingnan nyo para naman matangkilikin ang inyong produkto. Ang sinasabi nyo, dumadaan ito sa quality control. Quality ba ito? Ganyan ba dumadaan sa quality? Ay, hindi yata maganda ito, mga idol. Shout out sa inyo, mga taga Coca-Cola. Shout out pala din sa taga Brigada na kay sino ba yung ma'am? Ay, mali, sandali eh.
Kay Ma'am Angeline Dris pala, nakalimutan ko tuloy na yung magandang apelyido ni Ma'am Angeli Dris ng Brigada. Siya po yung nag-interview po sa amin doon sa Brigada nung 20 days na ngayon nakakalipas. Pero sana mapansin din niya ito kasi sinasabi niya na pumunta sila ng bodega, warehouse pala, warehouse ng Coke sa Ilagan. Nag-email address daw siya sa Food and Drugs Administration. Eh, hintayin po natin, mga subscriber. Ito po kasi hiling ng mga kuwan, gusto lang makita ng personal. Ipapakita po namin sa Martes, personal sa mga estudyante ng national ito. Hiling po ng mga teacher. Tingnan yung Coke na madumi. Salamat po. Lalong-lalo sa mga guro ng national sumusuporta dito po sa Coke na ito. Mabuhay po kayo. Maraming salamat. Sana suportahan nyo. Comment po kayo, subscribe dito sa Coke na ito. Sige po, ipapakita namin po sa inyo ng personal ito. Darating tayo yan. Pero dito sa picture nito. Bago natin tapusin to, shout out din pala kay Sir Ma'am Francis. Francis Labog. Akala ko lalaki yan. <laughs> Babae pala. Babae. Francis. Francisca. <laughs> Tapos na mo. Akala ko kasi lalaki, kaya Francis May Labog ng taga Dominic pala ito. Palagay ko mga taga Dominic, magaganda yan. Sigurado yan. Kaya shout out sa iyo, Ma'am Francis May. Mabuhay ka. Oh, alam ko, suportado ka sa Coke na ito. Pero gusto mo sumama kay, gusto mo makita ng personal, sumama kay Prince dito. Ipakita ko sa iyo. Oh, ikaw ang makakita niyan. Oh, yan. Ito yung mas madumi. Meron yung nauna, ay pangalawa, na iba naman ang dumi nun. Pero parehas lang sila. Mas madami ito. Mas madami dumi nito. Ayan.
Oh, yan oh. Kita nyo? Buhay na buhay sila. Lumalangoy, may bunganga, may mata. Diyos ko po, Diyos ko po. Ano ba yan? Sana po suportahan nyo ito. Mag-comment po kayo para linisan nila ito. Lahat po tayo makiisa dito para malinisan po ito. Salamat po sa inyo. Mabuhay kayo. Subscribe po kayo, mag-comment para po sa ating lahat. Hindi po lang po para sa amin. Para sa atin po umiinom ng Coke. Ito, ginagawa namin ni Prince Kalata. Yan yung scholar ng kanya, ng National High School. Oh, ayan, oh. Salamat po ulit. Shout out sa inyong lahat, mga subscriber namin, sumusuporta sa Alyas Botog Channel. Salamat po kayong lahat at God bless po sa inyo. Salamat po muli. Bye-bye.
Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster.